Yun, magandang hapon sa inyo guys. Ah, punta pala tayo ngayon ng Willie and Sons Libmanan. Ayan. Bahay dito. So ayan, ah, dito kami dadaan sa may ano, Barangay Candami. Ayan. Ah, nung recently kasi nakita ko yung pinost ko dati na maraming natutuwa na bumisita tayo ng ano, ng Candami sa Libmanan. So ayan, babalik tayo. Sa ngayon, nakatrack naman tayo. Nung una, uh, nakaano tayo, nakamotor. Pero ngayon, nakatrack na tayo. So ayan, shoutout na lang sa lahat ng taga Sipocot. Saka sa mga taga Libmanan. Ayan, sa mga taga Cabusao din, shoutout din sa inyo. Yan o, comment down below na lang kung nakita nyo kaming dumaan. Ay, ano mo nasusunog dyan? Ayan o.
Badang.
Ah, ano, kakaingin.
Babadang. Yan.
Okay, papasok na tayo ng Candami. Ayan. <laughs> Ang nakatagong paraiso sa Libmanan. Nakakatuwa lang kasi kasi ano siya eh, para siyang overlooking ng ano, overlooking ng Tagaytay. Nakakatuwa. Napaka-presko ng lugar. Ayan, may nakasalubong na naman tayo nakamotor. Marami na rin dito dumaraan na nakamotor. Kuya, hulog ka dyan.
Dapat digdi siya.
Oo.
Ano sila rin ubos.
<laughs> So, ayan, shoutout sa may mga kabahayan na to. Ah! Maalon-alon na naman ulit tayo, guys. Medyo maliit kasi yung daan eh. Saktong-sakto lang tong truck natin. So, ayan, nag two-way naman siya. Pero, babalik din, babalik din agad dyan sa one-way. So, ayan, shoutout pala sa lahat ng nanonood ng ano natin, mga vlog natin. So, ayan, oh. Welcome to Barangay Candami. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Lalong-lalo na sa mga nagko-comment, nagla-like at nag-share ng ating mga videos. Ayun, maraming maraming salamat po. Marami tayong nakasalubong na mga nakamotor. Shortcut, shortcut din sila, kagaya natin. Para malesen din yung time ng travel nila from Libmanan. Or yung iba, siguro mga taga rito lang din sila sa Candami. Tindahan. Napakaganda ng panahon, no? Diba, napakaliwalas. Tapos ito na yung crossing.
Ate, motor mo po. Ay, kay kuya pala. Ano kaya yung ginagawa nila? Kamote?
Kamote, oh.
Ah, kamote.
Ilang kilo daw yan? Ilang daw
Napadaan lang sila, ate.
Ilang daw ang kilo? Ano?
Ayan ang kamote.
Sira mo pa pala.
<laughs> Napadaan lang pala sila. Bibili sila ng kamote.
Wala parang guwang kita.
Ika!
Oo na. Ah, wala na yun.
<laughs>
Sira mo to.
Tapos ito na yung crossing. Ayan. Ito si Pokot. Tapos dito to Candami. Ayun. Maya na natin guluhin si Busetro kasi maliit yung daan eh. Baka paglingon niya malaglag kami. <laughs> Diretso ka po, tay. Ito yung intersection niya, no? Ayan, ang gagaling din doon. Ayan. Pero tayo, pupunta tayo dito. So ayan, shoutout na lang po sa mga nakakasalubong at nakakasabay natin sa biyahe. And doble ingat lang po tayo. Lalong-lalo na sa mga nakamotor. Ayan, oh. Medyo, ano, uh, kumulimlim. Hindi na masyadong mainit. Hindi kagaya kanina. Sobrang init. Kita nyo naman yung daan. So ayan, bale, pangatlong beses natin dito makakabalik sa barangay, ano, Candami. Dito sa Libmanan. So ayan, kapag talagang uh, salasalubong, eh, talagang bababa yung nakasingle. Ayan, shoutout kay Kuya. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay daan. Konti na lang sana, oh. <laughs> Dito pa, dito pa kami nagpangabot nila, Kuya. Ayan yung malaking daan, oh. Ayan. Hanggang dito lang pala yung ano, malaking daan. So, yun, parang waiting shed nila. So, ayan, shoutout po sa lahat ng taga Candami. Candami, Libmanan. Sarap pong bumalik-balik dito sa lugar nyo. <laughs> May ano kasi, may magandang spot. Ayan, to Libmanan. Ayan na, malapit na tayo. Eh, napakaangas. Oo, di ba?
Ang ganda ng taniman dito. Yan o. Sana kita nyo rin. Hop. Akyat. Ayan o, si Busetro. Hey! Lapit-lapit na! <laughs>
Siko pa.
Ilang liko pa, tapos yan na. Yun o, dito pa lang sa bungad, kita na eh. Ayan na! <laughs>
Lapit na.
Malapit na! Sarap dito bumalik pag magandang panahon. Shoutout sa mga kabahayan na yan. Oh. Yan pa oh. Oh, diba? Shoutout po sa mga kabahayan na yan. So, ayan na! Nakikita ko na.
Mataas ka.
Ah.
Taas na. Kung na hindi oh. Na, kung hindi na.
Ah. Yun oh. Hey! Teka, lalabas tayo tapos sakay tayo sa likod ng truck. Sadya namang napakaganda talaga dito sa Candami. Yan oh. Ayusin lang natin yung camera natin. Hey. Teka. Akit lang ako ng truck. Paano nga ba? Oops! Medyo malakas yung hangin. Saglit lang, boss. <laughs> Napakaganda. Isang three sixty muna tayo, guys. Welcome to Barangay Candami, Libmanan. Napakaganda. Napakasulit. Sige, boss. Ante.
Yun, oh. Dagat na ng Kapusaw. Hey! Napaka-solid! Ayan, pababa na tayo. Oh! Napaka-solid! Hey, hey! Ayun, oh, doon tayo galing. Oh. Doon tayo galing, guys. Meron pang isang daan doon, oh. Galing. So, ayan, bababa muna tayo ng truck. Babalik tayo sa loob. Ah. Hey, napaka-solid!
Sa bawat hamon ng buhay.
Let's go! So, ayan na, ipakita ko na sa inyo yung overlooking dito sa Barangay Candami, Libmanan. So, ayan, shoutout na lang po sa lahat ng taga-Libmanan. <laughs> Napakaganda talaga ditong bumalik-balik, lalo na pagka ganitong magandang panahon. So, ayan, oh. Napakaganda talaga. <laughs> Napaka-presko sa labas kahit sobrang tirik ng araw. Napaka-presko sa labas. Ayan. Ay, iba yun? Puro talahi pa kayo. Hmm. Diba? So, ayan muli, uh, from ano, Candami Libmanan. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa atin, sa walang sawang sumusuporta. Shoutout na lang po sa inyong lahat. At di ko kayo maiisa-isa, pero maraming maraming salamat po sa inyo. So ayan, uh, kita-kits na lang po tayo sa next vlog at boss,
Like, follow, and share.
yun.
Peace out.